Tagal ko na palang huling umuwi ng May twenty-seven, twenty twenty. Tagal na. Diba? Almost three years na rin pala ako sa Japan ng May twenty-seven, twenty twenty-one. Alam nyo ba, wala akong tulog dyan kasi inayos ko pa yung mga gamit ko before yung aking biyahe. Nagtaxi muna ako from my apartment to Eki Station and then naghintay ako ng bus trip. Alam ko three A M ang bus trip ko papunta sa Narita Airport. Almost three hours yung biyahe ko. Sobra akong na-excite kasi makakauwi na ako ng Pilipinas and hindi ko talaga alam yung mararamdaman ko, guys. So yun nga. Yung gamit ko, nandun sa loob yung bag, tsaka yung parang maliit na luggage. Tapos yung isa kong luggage na twenty kilos is nandun siya sa labas. Nakapasok na ako sa loob ng Narita Airport. Sa Terminal two ako, guys. So yun nga. Dahil napakalaki, hindi ko alam kung saan talaga ako sasakay. So nagtanong-tanong muna ako sa information kung saan yung sakayan ng terminal or departure ko pauwi ng Pilipinas, guys. So yun nga. After nun, naghanap muna akong makakainan ng breakfast bago yung flight ko. So yun lang. Please keep watching. Oh, kita niyo yun, guys. Ah, lapit na. Lapit na ako. ninety-two. Guys, may airplane. Sakay ako, guys. From Narita Airport to Clark Airport pala ako, guys, bumaba kasi malapit doon yung province ko. Taga Tarlac po ako, guys. Yun lang. Tapos yung seat plan ko is dun sa ako sa may aisle. Hindi ako dun sa may window seat. Gusto ko sana sa window seat para makita ko yung labasan. Bago ako bumaba ng airplane, nag-C R muna ako, guys. Tapos, ayan na! Makikita ko ng aking parents. Alam nyo guys, yung lalaki na yan yan, tinulungan niya akong kumuha ng maliit kong maleta dun sa loob ng airport. Nakita niya siguro nahirapan akong kunin yung maleta kong maliit. Tapos yung tinulungan niya ako. Thank you po, kuya. Charan! Ayan na! Nakita ko na sila mama, tsaka si Bunso. Sabi ko nga kay Bunso, videohan niya ako eh.
Dianos.
Huh. Ah, welcome home!
Dumiretso kami ng S M Clark at kumain kami sa Cabalen. Ito yung kauna-unahang Pinoy food restaurant na kinain ko sa Pilipinas, and then eat all you can siya, guys. Sobrang saya ko dito, guys, kasi nakita ko sila mama, si papa, si bunso. Yung kapatid kong isa wala siya kasi meron siyang work sa Manila. Hopefully makikita ko siya this vacation leave ko sa Pinas. After namin kumain sa S M Clark, meron lang binili si Mamang burger para sa aking auntie and then dumiretso na kami sa bahay. May pina-unbox ako kay Mama kasi malapit na rin ang Mother's Day, guys. So, yun lang. Ayan, binidyohan ko na siya hanggang mabuksan-buksan niya yung Mother's gift ko sa kanya. So, yun lang. I hope this three weeks vacation leave is worth it na makasama ko yung aking parents. Bye!